Sa buhay, dumarating sa atin ang mga bagay na nakakapagpalungkot sa atin. Ngunit, sa di mawaring kadahilanan ay nagagawa pa din natin makagawa ng tama at makataong layunin. Halika at tunghayan natin ang kasaysayan ni Anet. Sa isang park, may isang babae. Sa tansya ay mga 19 years old. Nilapitan ko siya dahil nakasubsob ang ulo niya sa batong lamesa na animoy natutulog. Nilapitan ko nga at nagulat ako sa aking nakita. "Ay sus, ano ba yan?" Biglang tanong ko. "Anong nangyayari? Bakit ka umiiyak?" "Wala po ate, nawawala po kasi yung wallet ko," anya. "Huwag ka na umiyak," sabi ko. Pero lalong napahagulgol ang dalaga. "Kasi po ate, hindi pa po ako kumakain at nandoon lahat ang pera at mga ID ko sa nawawala kong wallet," sabi nung dalaga. "Sige, tumahan ka na at ibibili muna kita ng sandwich mo dyan sa sandwich stand," sagot ng dalaga. "Sige po ate, maraming salamat." Egg sandwich nga ang nabili ko at inabot ko sa kanya. "Salamat po ate," sabi ng dalaga. "Ano pala pangalan mo?" tanong ko. "Alora po ate, ang pangalan ko." "Sige Alora," sabi ko. "Pagkatapos mong kumain, ay sasamahan kita sa police station para i-report natin ang nawawala mong wallet." "Opo ate," tugon niya. "Maraming salamat." Ayun na nga, nagpunta nga kami sa police station pagkatapos niyang kinain yung pag-sandwich niya. "Ano po maipaglilingkod namin sa inyo?" sabi ng pulis na nasa information. "Mangyari pong ire-report niya po ang nawawala niyang wallet," sabay turo ko kay Alora. "Sige po ma'am, ano po full name niyo at age?" "Alora Kirubin po," sagot niya. 19 years old po. "Saan po ang address niyo?" tanong ng pulis. "Sa 26 Light Padre Burgos Street, sir." "Saan banda mo nawala ang wallet mo, ma'am?" tanong pa sa kanya ng pulis. "Hindi ko po sure, sir. Hindi ko po alam. Basta ang nang umupo ako sa park ay doon ko lang napansin na nawawala na pala ang wallet ko nang bibili sana ako ng tubig."
Pero bago ako nagpunta sa park ay tumakbo ako para habulin ang jeep. Siguro nalaglag ko. Dinescribe niya ang itsura ng wallet niya at kung ano ang laman nito at kung magkano ang laman na pera. At yun nga ang ginawang police report para sa nawawala niyang wallet. Binigyan na si Alora ng sarili niyang kopya ng police report. Lumabas na kami sa police station na medyo gumaan na ang loob ni Alora. Bago kami naghiwalay, ay inabutan ko siya ng 100 pesos para sa pamasahe niya pauwi. At kinuha niya ang phone number ko at sabi niya ay tatawagan ako para mabayaran ako. Huwag mo na alalahanin yan, sagot ko. Maliit na bagay yan at ang mahalaga ay makakauwi ka ng maayos, sambit ko. Maraming salamat ate, pamamaalam niya. Tumalikod na ako nang bigla niya ako kinalabit. Ate, sabay smile niya. Ate, ano nga pala pangalan mo? Nakalimutan ko tanungin pangalan mo. Ako si Anet, sabi ko. Sige, Ate Anet, maraming salamat ulit sa iyo ha. At nagpaalaman na nga silang dalawa. Sa mga sandaling yun, ay nagpatuloy si Anet na maghanap ng mauupahang bahay. Mamaya na lang ako ulit maghahanap ng maupahang bahay, sambit ni Anet sa sarili. Maya-maya pa ay nakaramdam na siya ng gutom. Mag-aalas 3 na pala ng hapon at di pa nga ako nakakapangtanghalian, anya. Makauwi muna lang ako at ipagbukas ko na lang maghanap ng malilipatan kong boarding house, sabi niya. Sa mga nagdaang linggo ay binuhos ni Anet ang paghahanap ng malilipatan na boarding house kasi magtataas na ng renta sa boarding house na tinitirhan niya ngayon. Kinabukasan, pagkagising niya, ay kumain na muna siya at aalis ulit. Bago pa siya aalis ay may kumatok na sa pintuan ng kwarto niya. Anet! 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 Hiyaw at sabay katok ng boses babae. Pinagbuksan niya ang pintuan. Ay, kayo pala, Ate Lorna, sabi ni Anet. Asan ang bayad mo sa renta, Anet? Wika ni Lorna, na landlady niya. Wala pa po, Ate Lorna. At saka wala pa din ako nahanapan na malilipatan ko. Ay naku, Anet, laging ganyan ang rason mo. Lumayas ka na kung ganyan. Sige po, Ate Lorna, saad ni Anet. Bigyan niyo pa po ako ng panahon, ate. Sige, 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 Anet. Hanggang katapusan ka na ng buwan na to, ha? Saad ng landlady. Napaisip si Anet. Naku, paano na to? Isang linggo na lang at katapusan na ng buwan. Sige po, Ate Lorna, hanggang katapusan na lang po ako dito sa boarding house mo.
Sige, mabuti naman. Tsaka umalis na ang landlady niya. Masigasig na naghahanap araw-araw si Anet ng malilipatan. 2 araw bago matapos ang bakasyon ni Anet sa trabaho niya, ay pumunta siya sa boss niya para humingi ng 3 araw na extension ng bakasyon. Pero sa kasamaang palad ay di siya pinayagan ng boss niya at kung di siya babalik sa takdang araw ng pagbabalik sa trabaho niya ay masesesante siya. Nag-umpisa nang mag-impake ng mga gamit ni Anet. Diyos ko, dasal ni Anet, saan na ako tutuloy ngayon? Wala pa akong nahanapan na lilipatan. Di ko naman makaya ang upa ng mas mataas pa sa 5,000. Paano pa ang ipapadala ko sa mga magulang ko kung ganun? Tinawagan ni Anet ang isa niyang kaibigan. Hello, Gina. Si Anet to. O Anet, sa Lunes na ang balik mo sa work. Musta ka na? Nakalipat ka na ba ng bahay? Tanong ni Gina. Hindi pa nga, Gina, tugon ni Anet. Kaya nga ako tumawag sa'yo para makiusap sana kung pwedeng makituloy muna ako sa bahay niyo kasama ng mga ilang gamit ko. Kahit 2 araw lang sana, Gina. Naku, Anet, sabi ni Gina, pasensya ka na. Puno na din kasi ang kwarto ko at masyadong masikip ang bahay namin. Ay, ganun ba? Tugon ni Anet. Oo, Gina. <clears throat> Pasensya ka na talaga ha. Oo, naintindihan ko. Salamat sa time mo. Matamlay na tugon ni Anet. At saka sila nagpaalamang dalawa at ibinaba na ang telepono. Pinuntahan ni Anet ang landlady niya. Ate Lorna, bukas na po ako aalis ng boarding house. Heto na po yung balance ko sa bayad at itong susi po. Iiwan ko na lang na bukas ang pintuan ng kwarto bukas. Maraming salamat, Ate Lorna, saad ni Anet. Maraming salamat din, Anet, sagot na ng lady. Kinabukasan, maaga siyang nagising at binitbit na niya ang mga dalawang maleta at bag niya at sumakay ng taxi papunta sa terminal ng bus. Mas mabuti munang uuwi muna ako sa probinsya, saad ni Anet. Tutal, Sabado pa lang naman ngayon at sa Lunes pa naman ang balik ko sa trabaho. Halos 2 oras ang biyahe niya ay nasa probinsya na siya ng bahay nila. Masaya siyang sinalubong ng mga magulang niya. Anet, anak, kumusta ka? Sabay yakap ng ina at sumunod yumakap ang ama.
Bakit anak? Ano nangyari? At dala-dala mo mga gamit mo? May problema ba? Tanong ng mga magulang niya. Wala po tay, nay. Inuwi ko lang muna ang mga gamit ko kasi po umalis na po ako sa tinitirhan kong boarding house. Pinaalis na lang po ako kasi po magtataas po ng renta at di ko na po kaya. Paano ang trabaho mo kung ganun anak? Tanong ng ama. Habang wala pa po ako mahanap na malilipatan, tay, mas murang magbiyahe-biyahe muna ako araw-araw pagpasok ko sa trabaho. Sige anak, ikaw ang bahala. Total, mainam din para araw-araw ka din namin makakasama, tugon ng mga magulang ni Anet. Ilang araw ngang nagbibiyahe papunta at pauwi sa trabaho niya. Sa kabilang banda naman ay kay Alora ay nagmamadaling lumabas ng bahay nila at hinahanap niya ang papel kung saan niya naisulat ang phone number ng taong tumulong sa kanya sa park. At sa wakas, nahanapan na nga niya ang number. Idinayal nga niya ito. Hello? Sabi ni Alora. Hello? Sino to? Sagot ng nasa kabilang linya. Ito ba si Ate Anet? Si Alora po ito, ate. Ay, ikaw pala yan, Alora. Oh, kumusta ka na, Alora? Maayos naman, ate, sagot ni Alora. Ate Anet, may time ka ba mamaya? Magkita naman tayo. Pumayag naman si Anet na magkikita sila. Pagkalabas niya ng trabaho, dumiretso na siya sa tagpuan nila ni Alora. Malayo pa lang si Anet ay nakilala na niya si Alora. Hello, Alora. Pasensya ka na. Late ako dumating. Na-traffic kasi ako eh. Okay lang yan, Ate Anet, tugon ni Alora. Ate Anet, mag-order muna tayo ng pagkain at magkwentuhan tayo habang kumakain. Sige, Alora, ikaw na bahalang mag-order. Masaya silang nagkwentuhan habang kumakain sila. Habang kumakain sila, ay tingin ng tingin si Anet sa phone niya. Biglang nagtanong si Alora, Ate, bakit tingin ka ng tingin sa phone mo? May problema ba, Ate Anet? Biglang nalungkot si Anet. Okay lang ako, Alora. Kailangan ko na kasing umuwi para hindi ako maabutan ng dilim sa daan. Biglang nagulat si Alora sa nalaman. Anong ibig mo sabihin, ate? Saan ka ba umuuwi? Tanong ni Alora. Sa La Union, sagot niya. Ha? Sambit ni Alora. Akala ko dito ka sa syudad nakatira dahil dito ka din naman nagtatrabaho. Nalungkot lalo si Anet.
Naalala mo ba noong una tayong magkakilala, Alora? Sa totoo lang, nung nakita kita sa park, ay napadaan lang ako doon para magpahinga sa paghanap ng boarding house na malilipatan ko. Kaso, hanggang ngayon ay hindi na ako nakahanap, kaya araw-araw na akong umuwi sa probinsya namin. Ibig mo sabihin, ate, araw-araw kang umuwi sa probinsya para magtrabaho dito sa syudad? Oo, Alora. Ibig mo sabihin, Ate Anet, na problemado ka din noon, pero tinulungan mo pa rin ako at naglaan ka ng oras para ako tulungan sa pagpunta sa police station para mag-report sa nawawala kong wallet. Ganun na nga, Alora, sambit ni Anet. Kung ganun, Ate Anet, mag-o-offer ako sa iyo ng trabaho kung magugustuhan mo. Kukunin kitang manager sa aming hotel. Ikaw ang mamamahala sa aming hotel at doon ka na din titira. May isa akong unit doon sa hotel at doon ka na lang mamalagi habang ako naman ay magpapatuloy na mag-aaral sa ibang bansa. Ikaw, Ate Anet, ang mamamahala at mayroon naman kang katuwang na mga tauhan doon. Ipapakilala kita sa mga empleyado namin. Tuwang-tuwa na naman si Anet na tinanggap ang offer ni Alora at nag-file nga siya ng resignation sa dati niyang trabaho. Mula nga noon ay nagbago na ang buhay ni Anet at unti-unti na siyang nakapag-iipon ng pera na ipinagpatayo ng bahay ng mga magulang niya. Sa buhay nga ay di natin mapipigilan ang panahon na bigla na lang nagbago ang buhay natin ng masagana at matiwasay. Sa bawat kabutihan ay mayroon palaging kaginhawaan sa ating buhay na natatanggap. Di man agad-agad ay darating ang panahon na giginhawa ang buhay. Maraming salamat sa inyong lahat sa muling pagtangkilik sa aking kwento. Magbigay ng komento sa baba kung ano ang natutunan nyo sa kwentong ito. Hanggang sa muli!
Please like and share at pakipindot ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga istorya. Maraming salamat. Hanggang sa muli!